Bismillahirrahmanirrahim. Maaari po bang unahin ang pag-aayuno ng anim na araw mula sa buwan ng Shawwal bago mag-ayuno o magbayad sa mga naiwan sa buwan ng Ramadhan? Unang-una po na dapat natin malaman ay ang pag-aayuno po ng anim na araw pagkatapos ng buwan ng Ramadhan ay ito po ay sunnah. Mainam po ito na sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit ito po ay hindi obligado. Sinabi po sa hadith ni Imam Muslim na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr." Ibig sabihin, sino man ang mag-ayuno ng Ramadan at pagkatapos ay sundan ito ng anim na araw mula sa buwan ng Shawwal ay para siyang nag-ayuno ng isang taon. Ito po ay napakalaking gantimpala. Pangalawa, kapag ang isang tao ay mag-aayuno ng anim na araw, ay mas mainam po na unahin niya yung mga babayaran niya. Kasi po, ito po ay obligado. Yung mga naiwan natin sa buwan ng Ramadan ay mas mainam po na unahin natin ito ayon kay Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah. At ayon naman kay Sheikh Fauzan hafidahullah, kung mag-ayuno ang isang tao, unahin niya ang buwan ng Shawwal. Ibig sabihin, yung anim na araw sa buwan ng Shawwal ay wala pong problema doon. Ngunit ayon po sa kanila, ay mas mainam po na unahin ang pagbabayad sa buwan ng Ramadan dahil ito po ay obligado. Lalo na kung ang naiwan natin ay mga ilang araw lamang na hindi mahihirapan ng tao. Ngunit kung mag-ayuno po ang isang tao sa buwan ng Shawwal, yung anim na araw na ito ay unahin niya, ay tanggap po ito ayon po sa ating mga ulama.